Eh, bata ka sa paningin ko eh.
Ay sus, binula mo pa ako. Kumain ka na ba? Kumain ka na.
Di ba? Kaya nga yung puro, puro ko na bata ka sa paningin ko.
Gutom na. Gutom na eh, no? Ano, tinapay o kanin?
Jollibee! Kaya okay lang, okay lang.
Tinapay sa kape?
Ayan, sige.
Ah, sige. Balikan kita, hintayin mo ako.
Ah,
One eternity later.
Saan mo punta?
uh, nandiyan na pala.
Oh.
Agay.
Maga Mag-aalmusal ka, di ba?
Buti na ulit pa ako ah.
Saan dapat pupunta?
Wala na, wala na, nakalimot na ako.
Ay, sus. Ah, di ba?
Buti mabagal ako lumakad ngayon.
Parang pogi ka ngayon. Bagong-bago damit natin, ah. Oh, may itlog yan, ah.
Oo.
Hawakan mo kasi mahulog ang kape.
Ayan, oh. Oh, masarap to.
Ayan.
May itlog.
May itlog yan. May palaman yung tinapay dyan.
Ay, okay yan.
Tapos, sabi ko sa'yo, babalikan.
Salamat.
Sabi ko sa'yo, babalikan kita, lalayasan mo ako eh. Kala mo na naman, hindi ako babalik.
Hindi.
Oh, ano?
Ano na ako talaga ako eh. Hindi ako yata kasi na lugar.
Saan yung bag mo?
Ay, di. Kulang ko lang sa taon na ako nag- nangalat na ng nagdalag ng ganito. Eh, ay kung noon na na, na ma, ma, malakas ang loob ko eh, nako.
Ah,
Sigurado hindi na nakilala ng binata eh.
ah, kumain ka na, mag-almusal ka na. Oh, sige na, alis na ako.
Sige.
Bye-bye.